Fish fillet guys, uh, pork chop with gravy, country cut, country chicken, and vegetable stir fry. Meron tayo guys na beef balls. Ang sarap po yan guys. Meron tayong regular na pagkain. Uh, ginataang puso ng saging, pork chili sauce. Yan guys, oh, sarap. At saka meron din tayo na beef steak and bangus con tocho. Ang sarap ng bangus. Oh. Yan guys, may kasamang tokwa. Bangus con tocho. So, uh, meron pa rin tayong pork humba. Yan guys, ang aming pagkain. So, uh, meron tayong sabaw na tinola. Sarap, saka chicken pastel. Ang sarap. Vegetable, loha chay.
Hawakan mo may ube.
Yan guys, ang loha chay namin guys, kakambal ng chopsuey. Meron tayong breakfast, saka Chinese kikiam. And masarap na gulay, kare-kare gulay na may kasamang bagoong at pork barbecue. Yan guys lang ang pagkain namin. Paki-subscribe ang aking channel, Ram Vlog twenty-nine. Magandang tanghali po sa atin lahat.